Magandang gabi po sa ating lahat, mga kasangga sa pangarap, sa aking mga followers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pala ang ginagawa namin tuwing nag-overtime kami sa gabi para lang madagdagan ang aming sahod kasi alam niyo naman, December, maraming humihingi ng pamasko, especially sa mga kamag-anak natin, di ba? At tuwang-tuwa naman sila kung mabigyan naman sila ng mga kahit hindi naman masyadong ano, konti, kahit konti lang maibigay natin, tuwang-tuwa na yan kasi Pasko, di ba? Shout out pala sa tanang mga kasamahan nating mga OFW dyan, especially sa mga sa Middle East. Mayroon pa akong mga kasama dyan na natira sa aking kumpanya. Ganyan mga asawa, ang mga trabaho sa inyong mga <clears throat> bana dito sa ibang bansa kapag nag-overtime. Hindi namin trabaho to, trabaho to ng mga pipe fitter. Ang trabaho namin ay nasa crane kasi bilang isang rigger. So sa ngayon, yan ang pinagawa namin, nag-overtime kasi kami. Ganyan ang mga asawa, kaya magtipid-tipid. Huwag puro gastos, gastos doon, gastos kung saan-saan. Yan. Naghanap buhay ang mga asawa ninyo <clears throat> para sa pangarap ng ating mga pamilya. Yan lang po. Salamat sa panonood, especially sa aking mga top fans, mga followers. Thank you so much sa pagsubaybay nyo sa aking mga video at saka sa aking reels. God bless po sa inyong lahat. Naghanap buhay ang mga asawa ninyo sa ibang bansa para din sa kinabukasan sa ating mga anak, di ba? Naho-homesick man kami, malulungkot man kami, kinakaya namin para sa kinabukasan ng ating mga anak at sa ating mga magulang. Kung may mga magulang pa kayo, di ba, tinutulungan natin sila. Dasal lang tayo lagi mga kasangga sa pangarap kasi pag sinusulo natin to, wala tayong magagawa pag hindi tayo magdasal. Kailangan natin ang dasal kasi nasa malayo tayo sa ating mga pamilya. Mag-isa lang tayo dito, magkakasakit tayo dito. Mag-isa lang tayo. <clears throat> Yung mga kasama natin sa kwarto, hindi yan <clears throat> tutulong sa'yo pag magkasakit ka. Okay. <clears throat> <clears throat> Saglit lang mga kasama kong OFW, may kunting payo lang ako sa inyo. Dahil hindi lahat ng oras at panahon andito tayo sa ibang bansa. Kaya kailangan natin mag-ipon. Kung nasa kumpanya ka na yon, huwag ka nang mag-exit. Mag-exit ka pa, nandyan ka na. Saan ka ba pupunta? Mag-apply ka uli. Panibago na naman. Panibagong gastos lahat. Magsimula ka na naman sa uno. Kaya ang payo ko sa inyo, para umusad tayo, diretso-diretso na, huwag ka nang maglipat ng ibang kumpanya. Kaya naisip ko ngayon, hindi ko na muna maglipat. Tapusin ang project, saka na maglipat kasi dito sa kumpanya namin maraming nag-exitan. Anong katwiran sa mag-exit? Mag-apply ng bago. Babalik na naman sa zero, di ba? Hanggang dito na lang po mga idol. Yan lang ang payo ko sa inyong lahat.